Good morning, guys. Nasa Imus tayo ngayon. May CCI tayong property. Sa ngayon, kakain muna tayo. Nasa ano nga pala kami, nasa Tapsihan ni Lolo Boy. Isa ito sa mga kilalang tapsihan dito sa Imus. So, ayun, nakikita nyo. Dito nakalagay yung ano, pagkain. Unli rice nga pala dito guys, pag napadaan kayo. Sa ano lang to, tapat ng Bank of Commerce. Bungad lang ng Imus. Tikman natin, mga insan. Yung chick silog. Masarap din mga insan. Saka malaki yung manok nila. Diba? Tapos unli rice. Tapos may libre silang sabaw. Ang pangalan nito ay Tapsihan ni Lolo Boy. Yan, pag napadaan kayo ng ano, pag napadaan kayo ng Imus, daan kayo rito, tikman nyo.
Isang rice pa po.